Alam mo ba, hindi lang sa mga ordinaryong mamamayan umiikot ang batas. Pati mga politiko, senador, kongresista at maging mga presidente, may mga nasangkot din sa samut-saring kaso. Mula sa mga malalaking issue ng korupsyon at plunder hanggang sa mga kontrobersyal na mga kaso ng droga, pang-aabuso sa kababaihan at kahit pagpatay, talagang walang pinipili ang batas. Pero ang mas nakakagulat, kahit may mga kaso o hatol na ang iba, marami pa rin sa kanila ang nakabalik sa politika o patuloy na nasa pwesto.
Kaya sa video na ito, aalamin natin ng top 20 politiko sa Pilipinas na may criminal records. Sino-sino kaya sila? At anong mga kaso ang kanilang kinasangkutan? Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started!
Top 20. Sajid Ampatuan.
Si Sajid Ampatuan ay dating gobernador ng Maguindanao at bahagi ng makapangyarihang Ampatuan clan sa Mindanao. Ayon sa korte, siya ay nahatulan sa 16 counts ng graft at falsifikasyon dahil sa mga pekeng proyekto at mga anomalyang paggamit ng pondo ng gobyerno. Sa ngayon, nahatulan siya ng hanggang 8 taon sa bawat kaso at may perpetual disqualification sa public office.
Pero bago natin ipagpatuloy, ano nga ba ang graft? Ang graft ay uri ng korupsyon kung saan ginagamit ng opisyal ng gobyerno ang kanyang posisyon para kumita o makinabang mula sa pondo ng bayan. Halimbawa, ang pagpasa ng pondo para sa mga pekeng proyekto o pagsingil ng kickback kapalit ng kontrata.
At ano naman ang falsification? Ang falsification naman ay paggawa o paggamit ng peke o binagong dokumento para lokohin ang ibang tao o institusyon. Halimbawa, paggawa ng pekeng resibo, pekeng payroll, o pirma sa kontrata para palabasing legal ang isang transaksyon.
Alam niyo ba, si Sajid ay isa rin sa mga naakusahang konektado sa Maguindanao Massacre case kung saan 78 katao, kabilang ang mga mamamahayag, ang pinaslang noong 2009.
Top 19. Eduardo K. Veloso.
Si Eduardo Veloso ay dating kongresista ng Leyte. Nasangkot siya sa The Priority Development Assistance Fund Scam o PDAF o mas kilala natin as Pork Barrel Scam, kung saan 24.2 million pesos funds ang idinaan sa mga bogus non-governmental organization o NGO. Dahil dito, nahatulan siya ng graft at malversation of funds. Sa ngayon, siya ay may sentensyang 6 na taon para sa graft at 12 hanggang 18 taon naman para sa malversation. Hinatulan din siya ng habang buhay na pagka-disqualified sa public office.
Ano naman ang malversation of public funds?
Ang malversation ay ang pagnanakaw, pagwaldas, o hindi pagre-record ng pera ng bayan na hawak ng isang opisyal. Halimbawa, cash advance na hindi binalik, nawawalang pondo, o paggamit ng government funds sa personal na gastos.
Alam nyo ba, si Veloso ay isa sa maraming kongresista na nasangkot sa PDAF scam ni Janet Lim Napoles.
Top 18. Antonio Sanchez.
Si Antonio Sanchez ay dating mayor ng Calauan, Laguna noong dekada 90. Siya ay nakilala dahil sa mabigat na kasong kinasangkutan noong 1993, ang pang-aabuso at pagpatay sa dalawang estudyante ng UPLB, sina Eileen Sarmenta at Alan Gomez. Nahuli siya at nahatulan ng 7 life sentences para sa kasong ito. Namatay siya sa loob ng kulungan noong 2021.
Ano nga ba ang life sentence? Sa Pilipinas, ang isang life imprisonment na sentensya ay hanggang 40 taon sa kulungan. Kung may multiple life sentence ang isang tao, ibig sabihin kahit matapos niya ang isang life sentence, may isa ka pang kasunod. Kaya halos imposible nang makalaya.
Alam niyo ba, noong 2019, muntik nang mapasama si Sanchez sa listahan ng mga preso na lalaya dahil sa Good Conduct Time Allowance o GCEA na umani ng malawakang pagkagalit ng publiko.
Top 17. Romeo Jalosjos Sr. Si Romeo Jalosjos Sr. ay dating kongresista ng Zamboanga del Norte. Noong 1997, siya ay nahatulan dahil sa kasong pang-aabuso at pangmomolestya ng kabataan. Ang sentensya sa kanya ay 2 life sentences at higit 90 taon na pagkakakulong. Sa kabila ng kanyang conviction, nakalaya siya noong 2009 matapos makulong ng 13 years dahil sa good conduct.
Alam niyo ba, pagkalaya niya, muli siyang pumasok sa politika at negosyo at naging isa pa ring makapangyarihang pangalan sa Zamboanga.
Top 16. Zaldy Ampatuan. Si Zaldy Ampatuan ay dating gobernador ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Isa siya sa mga pangunahin na akusahan sa Maguindanao Massacre noong 2009. Nahuli siya at hinatulan ng 40 taon ng pagkakakulong. Sa ngayon, nakakulong pa rin si Zaldy sa Camp Bagong Diwa. Alam niyo ba, kahit nakulong na siya, nakakatanggap pa rin si Zaldy ng medical leave o pansamantalang pahintulot na makalabas ng kulungan upang magpagamot sa ospital.
Top 15. Rodolfo Valencia.
Si Rodolfo Valencia ay dating kongresista mula Oriental Mindoro.
Nasangkot siya sa kasong graft at malversation of funds matapos madiskubre ang anomalya sa kanyang mga proyekto at paggamit ng pondo. Noong 2020, siya ay hinatulan ng 10 taon na pagkakakulong para sa graft at hiwalay pang hatol para sa malversation. Alam niyo ba? Bago siya makulong, matagal din siyang nanilbihan bilang public servant at minsang nakilala bilang Mr. Infrastructure ng Oriental Mindoro.
Top 14. Rozzano Rufino Biazon.
Si Ruffy Biazon ay dating kongresista ng Muntinlupa at minsan ding naging commissioner ng Bureau of Customs. Nasangkot siya sa PDAF scam kung saan kinasuhan siya ng graft, malversation at falsification dahil sa paggamit umano ng kanyang pork barrel funds sa mga pekeng NGO. Noong 2002, umamin siya sa kasong malversation at sinentensyahan ng 6 hanggang 10 taon na pagkakakulong. Alam nyo ba, kahit nahatulan na, nakilala pa rin si Ruffy sa politika, lalo na bilang anak ng dating senador na si Rodolfo Biazon.
Top 13. Herbert Bautista.
Si Herbert Bautista ay kilalang aktor at naging mayor ng Quezon City mula 2010 hanggang 2019. Noong 2023, hinatulan siya ng 6 hanggang 10 taong pagkakakulong ng Sandiganbayan dahil sa isang anomalya sa procurement ng computer system para sa work permits noong 2019. Ayon sa korte, binayaran ng lokal na pamahalaan ang isang kumpanya ng IT, ang Geodata Solutions Incorporated, ng 32 million pesos kahit hindi pa nade-deliver ang system at wala ring city ordinance na nag-a-approve sa proyekto. Alam nyo ba? Ginawa pa raw ang bayad 2 araw bago matapos ang termino niya, na ayon sa korte ay malinaw na indikasyon ng undue favor at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Top 12. Leila de Lima.
Si Leila de Lima ay dating senador at naging Secretary of Justice mula 2010 hanggang 2015. Isa siya sa pinaka-vocal na kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong 2017, siya ay inaresto at nakulong ng higit 6 na taon dahil sa akusasyon na nakinabang siya sa drug trade sa loob ng New Bilibid Prison. Marami ang nagsabi na ang mga kaso laban sa kanya ay ganti dahil sa kanyang pag-imbestiga sa mga umano'y extrajudicial killings at death squad sa ilalim ng pamumuno ni Duterte.
Noong 2023 to 2024, sunod-sunod ang kanyang mga acquittal hanggang tuluyang makalaya.
Ngunit kamakailan, Abril 2025, nagdesisyon ang Court of Appeals na i-nullify ang isa sa kanyang acquittal at ibalik ang kaso sa Muntinlupa RTC para muling pagdesisyonan. Alam nyo ba, kahit na siya'y nakulong at nasangkot sa kontrobersya, si Leila de Lima ay nagbalik sa mundo ng politika at ngayon ay nahalal bilang kinatawan.
Top 11. Robin Padilla.
Si Robin Padilla ay kilalang action star at ngayoy senador ng Pilipinas. Noong 1994, siya ay nahatulan sa kasong illegal possession of firearms at sinentensyahan ng 17 taon na pagkakakulong. Ngunit makalipas ang 3 taon, siya ay napalaya matapos bigyan ng absolute pardon ni Pangulong Fidel V. Ramos. Alam niyo ba, sa kabila ng kanyang record, si Robin Padilla ay naging top-notcher sa 2022 senatorial elections na may mahigit 26 million votes. Top 10. Bong Revilla. Si Ramon Bong Revilla Jr. ay isang aktor at politiko na ilang beses nang naging senador ng Pilipinas. Noong 2014, kinasuhan siya ng plunder at graft dahil sa pagkakasangkot niya sa PDAF scam kung saan umano'y umabot ng higit 200 million pesos ang napunta sa mga peking NGO ni Janet Lim Napoles. Ano naman ang pinagkaiba ng plunder at graft? Ang plunder ay ang mas mabigat na kaso ng korupsyon kung saan ang isang opisyal ay nakapagnakaw ng higit 50 million pesos mula sa ilegal na paraan. Kumbaga, matatawag siyang grand theft sa gobyerno. Noong 2018, siya ay naabswelto sa kasong plunder matapos ang botong 3-2 sa Sandiganbayan. Gayunpaman, inatasan pa rin siyang ibalik kasama ng mga co-accused ang 124.5 million pesos sa kaban ng bayan bilang civil liability. Hanggang 2024, hindi pa rin nakokolekta ang halagang ito dahil sa mga apila sa Korte Suprema. Noong 2021, naabswelto din siya sa mga related graft cases. Sa kabila nito, hindi natigil ang mga kritiko sa pagtawag sa kanya bilang simbolo ng PDAF scam. Alam nyo ba? Kahit nadawit siya sa pinakamalaking pork barrel scam sa kasaysayan ng Pilipinas, muling nakabalik si Bong Revilla sa Senado noong 2019 at nananatiling aktibo sa politika hanggang ngayon.
Top 9. Jinggoy Estrada.
Si Jose Jinggoy Estrada ay dating aktor at anak ni dating Pangulong Joseph Estrada. Noong 2014, kinasuhan siya ng plunder at graft kaugnay ng paggamit ng kanyang 200 million pesos sa PDAF na umano'y ipinadaan sa mga pekeng NGO ni Janet Lim Napoles. Noong 2021, siya ay naabswelto sa kasong plunder pero nananatili pa rin ang mga kasong graft laban sa kanya. Kamakailan lamang, tinanggihan ng Sandiganbayan ang kanyang mosyon na ipadismiss ang graft cases, kaya tuloy pa rin ang paglilitis sa kanya. Ang testimonya nina Ruby Tuason at Ben Hurluy ay nagsasabing mismong si Estrada ang tumanggap ng pera mula sa mga transaksyon.
Alam nyo ba? Kahit nadawit sa kontrobersyal na pork barrel scam, si Jinggoy ay muling nahalal bilang senador noong 2022. Top 8. Imelda Marcos.
Si Imelda Romualdez Marcos ay dating First Lady ng Pilipinas, asawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at kilala sa bansag na Iron Butterfly. Bukod sa pagiging First Lady, nagsilbi rin siyang Metro Manila Governor, Minister of Human Settlements at kongresista sa Ilocos Norte. Noong 2018, siya ay nahatulan ng Sandiganbayan ng 7 counts ng graft dahil sa pagtatago ng mga financial interests at pamamahala ng mga private foundations sa Switzerland habang nakaupo sa gobyerno. Ang bawat kaso ay may parusang 6 to 11 years na pagkakakulong at habang buhay na disqualification sa public office. Ngunit hindi siya nakulong dahil nakapagpiyansa at naghain ng apela. Bukod dito, kasama si Imelda sa mga kaso ng ill-gotten wealth na isinampa ng PCGG, Presidential Commission on Good Government, kung saan sinasabing nakipagsabwatan siya at ang asawa niyang si Marcos Sr. sa mga negosyanteng tulad ni Lucio Tan. Gayunpaman, marami sa mga kasong ito ang nadismiss dahil umano sa kakulangan ng matibay na ebidensya.
Alam niyo ba, bukod sa mga kasong graft at ill-gotten wealth, si Imelda ay naging simbolo ng luho at ekstravagansa matapos madiskubre ang kanyang mahigit 3,000 pares ng sapatos nang bumagsak ang rehimeng Marcos noong 1986.
Top 7. Ferdinand Marcos Sr.
Si Ferdinand Marcos Sr. ay dating Pangulo ng Pilipinas mula 1965 hanggang 1986. Kilalang kilala siya sa mga kaso ng human rights violations, ill-gotten wealth at korupsyon noong panahon ng martial law.
Mahigit
70 billion pesos ang na-freeze at napatunayang ill-gotten ng kanyang pamilya ayon sa korte.
Bagamat hindi siya direktang nakulong dahil sa kanyang posisyon at pagka-exile sa Hawaii, marami sa kanyang kaso ang dineklarang totoo ng Sandiganbayan at ng Korte Suprema. Gayunpaman, hindi maikakaila na si Ferdinand Marcos Sr. ay nananatiling isa sa pinakamaimpluwensyang lider sa kasaysayan ng Pilipinas at marami pa ring Pilipino ang naniniwala na nagawa rin niya ang ilang mahahalagang infrastruktura at programa para sa bansa.
Alam niyo ba? Hawak niya ang titulong Largest Theft from a Government sa Guinness World Records. Top 6. Joseph Estrada. Si Joseph Estrada ay naging mayor, senador, vice president at pangulo ng Pilipinas. Noong 2001, pinatalsik siya sa Malacañang matapos ang EDSA 2 dahil sa kasong plunder. Bagamat nahatulan siya ng reklusyon perpetua, nakalaya siya noong 2007 matapos siyang gawaran ng pardon ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Matapos nito, nakabalik pa siya sa politika at naging mayor ng Maynila mula 2013 hanggang 2019.
Alam niyo ba, sa kabila ng pagkakakulong, nanatili siyang isa sa mga pinakamahal na personalidad sa showbiz at politika at tinaguriang Erap para sa mahirap.
Top 5. Gloria Macapagal Arroyo. Si Gloria Macapagal Arroyo ay nagsilbing ika-14 na Pangulo ng Pilipinas mula 2001 hanggang 2010. Nakulong siya noong 2011 dahil sa kasong electoral sabotage at plunder kaugnay sa paggamit umano ng 366 million pesos na intelligence funds ng PCSO. Noong 2016, pinawalang sala siya ng Korte Suprema at nakalaya matapos ang halos 4 na taon ng hospital arrest. Bagamat kontrobersyal ang kanyang administrasyon, hindi rin maikakaila na sa panahon niya, tumaas ang GDP growth at lumago ang BPO industry ng bansa. Alam niyo ba? Siya ang ikalawang babae na naging pangulo ng Pilipinas kasunod ni Cory Aquino. Top 4. Benigno Aquino III. Si Benigno Aquino III o PNoy ay ika-15 Pangulo ng Pilipinas mula 2010 hanggang 2016. Kinasuhan siya ng usurpation of legislative powers at graft kaugnay ng Disbursement Acceleration Program o DAP, pero na-dismiss ang mga kaso laban sa kanya. Nadawit din ang pangalan niya sa Mamasapano Incident kung saan 44 na SAF troopers ang napatay. Kahit may mga kontrobersya, kilala rin siya sa kanyang daang matuwid governance at sa paglago ng ekonomiya ng bansa.
Alam niyo ba, sa panahon niya, tinagurian ang Pilipinas bilang Asia's Rising Tiger dahil sa mataas na credit ratings at foreign investments.
Top 3. Rodrigo Duterte. Si Rodrigo Roa Duterte ay naging Pangulo ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Pinakatampok sa kanyang termino ang kontrobersyal na War on Drugs na umani ng libo-libong kaso ng extrajudicial killings ayon sa human rights groups. Dahil dito, naging subject siya ng investigasyon ng International Criminal Court o ICC para sa kasong Crimes Against Humanity. Noong Marso 2025, inaresto si Duterte at isinuko sa ICC kung saan nahaharap siya sa mga kasong murder at torture na umano'y naganap mula 2011 hanggang 2019.
Kasalukuyang siyang nakakulong sa The Hague habang hinihintay ang confirmation of charges hearing. Gayunpaman, nananatiling popular si Duterte sa malaking bahagi ng masa at kilala pa rin siya bilang isang leader na lumaban sa kriminalidad ng bansa at nagsulong ng independent foreign policy. Anuman ang maging hatol ng korte, nananatiling isa si Rodrigo Duterte sa pinakakontrobersyal na leader ng Pilipinas. Hinahangaan ng ilan bilang ama ng disiplina, ngunit tinutuligsa ng iba dahil sa mga alegasyon ng malawakang paglabag sa karapatang pantao.
Alam nyo ba? Siya lang ang Pangulo ng Pilipinas na kinasuhan at kinulong ng International Criminal Court. Top 2. Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Si Ferdinand Marcos Jr. o BBM ang kasalukuyang ika-17 Pangulo ng Pilipinas. Ang kanyang pagkapanalo ay sinasabing produkto ng malawakang historical revisionism at epektibong paggamit ng social media, partikular ng TikTok, upang baguhin ang imahe ng kanilang pamilya.
Noong 1995, hinatulan siya ng Quezon City RTC dahil sa hindi paghahain ng income tax returns mula 1982 to 1985 nang siya'y gobernador at bise-gobernador ng Ilocos Norte. Ang Court of Appeals taong 1997 ay nag-alis ng parusang pagkakakulong pero kinumpirma ang kanyang conviction at pinagmulta siya ng 36,000 pesos. Bagamat final and executory na ang kaso noong 2001, nakatakbo at nanalo pa rin siya sa iba't ibang posisyon hanggang umabot sa pagkapangulo.
Ang kanyang kampanya noong 2022 ay hinarap ng mga petisyon sa COMELEC na humihiling na kanselahin ang kanyang kandidatura dahil sa conviction at di umano'y moral turpitude, ngunit ibinasura ito.
Bukod dito, sangkot din siya sa issue ng 23 billion pesos estate tax liability ng pamilya Marcos na umabot na raw sa higit 200 billion pesos kasama ang interes. Ang kasong ito ay matagal nang nakabinbin at muling nabuhay sa panahon ng kanyang termino. Sa kabila nito, nananatili siyang suportado ng milyon-milyon at nakapagtala ng landslide victory noong 2022 elections. Alam niyo ba? Si Bongbong Marcos ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na nanalo ng landslide sa digital era na may 31 million votes, pero siya rin ang nag-iisang pangulo na may final conviction sa kasong tax violation.
Top 1. Ferdinand Martin Gomez Romualdez.
Si Martin Romualdez ay dating Speaker of the House of Representatives at pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kilala siya bilang isa sa pinakamakapangyarihang politiko sa bansa, hawak ang kontrol sa bilyon-bilyong national budget allocations at may malalim na impluensya sa Kongreso.
Ngunit hindi rin ligtas sa kontrobersya ang kanyang pangalan. Ngayong taon, sinampahan siya ng mga kasong falsification of legislative documents, graft at corruption, kaugnay ng di umanong 241 billion pesos illegal budget insertions sa 2025 national budget.
Ayon sa reklamo na inihain nina dating Speaker Pantaleon Alvarez, Ferdinand Topacio, Jimmy Bondoc at iba pang personalidad, may mga blankong items sa bicameral report na bigla na lang nagkaroon ng halaga sa final version ng budget na nilagdaan ng Pangulo. Tinawag itong isang uri ng unauthorized insertion o dagdag na pondo na hindi naman inaprobahan ng Kongreso. Bukod pa rito, matagal nang kinukwestiyon ang kanyang papel bilang malapit na kaalyado at kamag-anak ng mga Marcos, lalo na't siya ang itinuturing na budget gatekeeper ng administrasyon.
Alam niyo ba? Si Martin Romualdez ay hindi lang politiko. Siya rin ay bilyonaryong negosyante at may hawak na interes sa iba't ibang kumpanya sa media, banking at finance. Siya din ang principal author ng Magna Carta for Disabled Persons at aktibong nagsusulong ng batas para sa persons with disabilities.
At ayan na nga, ang top 20 politiko sa Pilipinas na may criminal records. Makikita natin na iba-iba man ang posisyon sa pamahalaan, may mga kaso pa ding kinakaharap ang mga lider.
Mula sa mga alegasyon ng katiwalian at maling pamamalakad, hanggang sa mga karumal-dumal na krimen, malaki ang dagok nito sa tiwala ng taong bayan at sa kinabukasan ng ating bansa.
Ikaw, kabida, sa dami ng mga kontrobersyang ito, alin ang pinaka nag-iwan ng marka para sa'yo?
Maaaring hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa gobyerno, pero may magagawa pa rin tayo bilang mamamayan, maging mapanuri, makabayan at higit sa lahat, gamitin ng tama ang ating boses at karapatan. At syempre, huwag nating kalimutan ang pinakaimportanteng hakbang, ang bumoto ng tama, dahil sa huli, ang lider na pipiliin natin ang magdidikta ng direksyon ng ating bayan.
Sana'y magsilbing paalala ang listahang ito na ang pagbabago ay hindi lang nakasalalay sa mga nasa kapangyarihan kundi nagsisimula rin sa bawat isa sa atin. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Kabida.